Dahil kahapon hindi kami nakaabot doon sa enrollment ni Kyle. So, ayan siya. Ngayon, six forty pa lang. Tingnan <laughs> natin kung hindi pa talaga kayo ma- makakaabot kasi kahapon, eight kasi yung cut-off nila. So, ngayon, agahan natin, guys. Ganun talaga, pag nanay. So, balitaan ko kayo mamaya. So, ayun guys, nasa tricycle na kami. Papunta dun sa school ni Kyle. Kasi sasakay kami ng tricycle. Pwede siyang lakarin pero sobrang layo. Kaya ayan. Tricycle kami. Ayun guys, papasok na kami dun sa kung saan yung school ni Kyle. So, time check, anong oras ba na? six forty-seven na umaga. So, napakaaga. Pero, syempre, ganun talaga. Agahan natin guys para hindi na tayo masaraduhan.
Time check dyan, alas siyete na yan ng umaga. Habang wala pa yung teacher, pinapasok na kami ng security guard para mag-antay na lang kami at mag-attendance dito sa may gilid.
So guys, nakapag-attendance na kami. Ayun, so waiting na lang kami dito sa area. Ayun. Ayan, waiting na lang kami dito sa area pero nakapag-attendance na kami. May teacher na rin na magki-cater sa amin. So nakakatuwa lang kasi maaga pa lang bukas na yung school. So dito kami sa unahan guys.
After ng attendance, pinaupo kami dito kasi dito din gaganapin yung parent orientation para isahan na lang enrollment tsaka parent orientation. Maya-maya yung magulang tsaka enrollee nagsidatingan na din.
At ayun nga guys, natapos na, napa-enroll ko na si Kyle. At tapos na rin ako sa parents orientation. So, uh, diniscuss doon yung mga alituntunin ng paaralan. Tapos kung kailan yung brigada eskwela, kung kailan yung pasukan, yung notebook, yung anong oras yung pasok nila. So, dito ang pasok guys ay half day. So, twelve ang pasok nila hapon. So, ayan si Kyle. Waiting kami ng tricycle pa uwi. So, worth it naman yung gising ng umaaga kasi nakaabot naman kami sa uh, enrollment nila. So, ayan. Babush!